Bago natin pagpatuloy ang ating video ngayong araw na to mga idol, papasukin muna natin ang ating malupitang intro. Intro, pasok! Ayan, welcome back mga idol. Magandang araw sa ating lahat. Bali nasa pintura muna tayo mga idol. Yan yung kapatid natin, pinipinturahan na niya. Ano yan? Is. Tapos, ayan yung pinaka likod niya mga idol. Tapos, ito E. Tingnan mo, halos pantay sa tao mga idol yung isang letra. Ayan. E naman. Ayan, bata natin. Tapos ayan yung hashtag. Tapos ito yung L. Ayan yung mga idol. L naman. Bali, binabanatan namin mga idol kasi mamaya itong ano, gabi ang deliver. Ano mga idol, pasado na ba yung ano, yung pintor natin? Pwede na ba? Tapos yung ito yung isa, yung L. Yung kapatid naman natin, ayan, nagtitimpla ng ano, kulay pula. Kasi pula yung pintura niyan mga idol. Ayan, tinitimplahan na. Bali, ano pala to mga idol? Seal. Kasi S, E, E na eagle, tapos L, tapos hashtag. Ayan. Bali, mamayang gabi kasi ito mga idol, install, kaya kailangan namin medyo banat-banatan. Bali, wala muna tayo sa ano, sa carpentry. Nasa pintor muna tayo. Kasi ano, hindi naman nila kaya pag sila lang dalawa kasi dalawa lang sila. Dalawa lang yung pintor. Bali, ano pa lang yan mga idol, primer pa lang yan. Tapos pagkatapos ng primer niyan, pag may mga tama, papahiran na naman ulit, tapos liha, tapos primer, tapos finish na mga idol. Pag wala kasing primer mga idol, hindi mo makikita yung mga lubak. Kaya kailangan ng primeran mo muna. Ayan.
Malilimang piraso lang ito mga idol, kaso lang ano, malalaki. Halos pantay sa tao yung isang piraso. Nakita niyo naman yung nagbubuga kanina. Halos kapantay niya. Kaya medyo maraming gagawin. Siyempre kailangan na medyo maganda mga idol para maraming magpapagawa sa atin mga idol kung ano, medyo maganda yung pintura natin. Napapalaban na naman yung mga bata natin. Ayan, oh. Likabok.
Kaya kasi pintaga mo, dapat dalawa bukas.
Bali, pintura muna tayo. Tapos bukas, ano na naman tayo, sa carpentry na naman tayo. Kasi sisimulan na natin mga idol yung ano, Star War. Marvel Star War. Sisimulan na naman natin na ano, na karpinteruhin, eh, in-order pa lang natin yung materyales mga idol. Kaya mga bukas pa yun masimulan mga idol. Yan yung ating nagpipintura. Nag-uusap pa sila. Palagi na kayo manood mga idol sa ating mga video para marami kayong makikita na iba-ibang project natin at may mga matutunan kayo mga idol sa ganitong larangan na trabaho mga idol. Medyo madumi lang talaga mga idol kasi malikabok, mabaho, pero pag sanay ka na mga idol, wala nang problema. Yung ginawa namin na cake mga idol, dito na pinull out na eh. Ayan. Ayan. Lilipat naman yan mga idol sa ano, Batangas tsaka sa ano, Molino. SM Molino at saka SM Batangas yan mga idol. Yan yung cake na yung nakaraang video ko mga idol. Ayan oh. Tapos ito yung ginagawa natin. Ayan. Bali kahapon pa natin to sinimulan mga idol. Namin sinimulan. Ito lang hindi pa tapos. Eh, marami kasing gagawin. Kaya hindi pa tapos.
Dalawa lang.
Eh, kailangan matapos ng mga alas 4, mga idol, para tuyo na. Pag-deliver, tuyo na. Ayan. Ayan, pakishare na lang ng ating live, ating video, mga idol, para marami makakapanood sa ating mga video sa YouTube channel saka sa Facebook. Sa Facebook, Jerry Pacheco. Saka sa YouTube, Jerry Pacheco Vlog. Ayan, maraming salamat sa inyo, mga idol, sa walang sawang suporta sa pagpanood sa ating video at pag-share ng ating video. Maraming salamat at magandang araw sa ating lahat, mga idol. Bye-bye.